Okay. Nagawa po natin yung before assessment bago tayo magsimula para ma-check natin ang buong electronics, mga electrical wiring at mga function ng bawat sasakyan sa isang kotse para malaman natin ang problema kung meron man. So wag na natin patagalin, arat na at simulan na natin ang vlog. So good morning, assessment po tayo ng Toyota Avanza.
Avanza.
Ayan. Model.
Hindi ko alam.
Model of the range.
14. 14, 14.
Start engine. This is automatic transmission. Pasok natin ang susi. Naka-park, handbrake, start.
At uminom sa
Ang kanyang head unit. Yan. Sarado natin para di makapasok si Joel. Yan. Tumula tayo sa bintana. Yan. Ginagawa ang before assessment para bago tayo mag-umpisa, ma-check natin yung mga electronics nito at mga function kung gumagana o hindi. Para iwas pusoy tayo. So, itaas mo dyan, Joel. Okay. Kabila. Para, oh, try natin itong ilaw, gumagana. Para may ano tayo bago gumawa, malalaman natin kung ano ang problema. Ayan. Ang ilaw sa likod, Well.
Ah, so, paano yun?
Napupunit to, sir.
Ha?
Napupunit.
Ano?
Ako katagalan.
Okay. And then, buksan natin, itaas muna natin yung bintana nito.
Maganda matic, sir.
Ayan. So, buksan na, patay na natin ang ilaw dahil gumagana na siya. Buksan natin yung aircon. At syempre, ayan, tingnan natin yung aircon, malamig. Yan. So, dito, buksan natin ang radio. Okay. Volume natin dito kung magana. Magana yung sa manibela. No service. No services. Radio lang. Yan. Okay na yan. Tingnan natin. Yan. Yung dito sa side sa
Oh, ito sir, hanggang dito. Oh.
kanyang salamin, okay, gumagalaw. Automatic. Yan, dun sa kabila.
Magkano muna kuha, sir?
Okay, gumagalaw. Automatic. Eh, ilaw sa labas.
Pag, ilalim. Okay na.
Ito na nung nakaraan ba? Ginagamit nila.
Oh.
Yung labas sir, okay pa.
Hazard. Okay, meron. Blinker. Okay.
Kasi usually, ganito na, 2014, 175. Madumi na talaga to. Page na. Babalik ko.
Oh, hindi niya dinig.
Okay siya, may sensor siya. Oh. Kaya malakas ang sensor, pero wala nang ilaw to sir, oh. Yung ano mo, nagsisensor na lang pero wala, busted na yung ilaw niya. Okay. Okay, ayun at